Yan mga kahinabang, ani tayo, mag-ani. Ayan. May nag-ani na pala. <laughs> Ano, hinog na oh. Ah, hinog. Yan. Ah, sa grabe lang may abay. You know. Wow. Fuck. <clears throat> Wow. Wow, ganda. Pula-pula. Iba hilaw. Ayan. May sirpat. <laughs> Gani. Ang bini daw to mga kahinabang. Bini. Ay may ano. Wala si Estong. Diyan sa taas, hilaw pa. Dito sa baba, hinog. Hmm, ayan. Yung may mga hilaw pa. Hmm, hilaw.
Oy!
Tapos doon pa yan, no. Doon pa sa ano, yun, no. Doon ako kanina nagani, oh. May mga abaganan pa. Balikan ko yan mamaya. Yan mga kahinabang. Ito yung palay pala to. Ano to? Pandak. Ito yung pandak na palay. Mamaya puntahan natin yung ano, yung yung Milagrosa. Yung Milagrosa, puntahan natin mamaya doon. Pero mga hilaw pa yun eh. Ayan mga kahinabang. Oh. Itong palay na to, pandak. Inu- Inuulit ko lang, pandak to. Maganda rin bunga oh. Hinog. Pero mamaya punta natin yung Milagrosa. Doon yung Milagrosa, hilaw pa eh. Kita ko sa inyo kung ano yung klaseng palay na rin yun.
Kaya ano pang hinihintay natin, tara puntahan lang natin doon. So ayan mga kahinabang, dito na tayo sa Milagrosa. Oh. Ito na yung palay na Milagrosa, yung tinatawag. Ayan oh. Oh. Ayan. Maganda rin bunga. Yung iba may gamalo pa. Gamalo. Ayan oh, gamalo. Hmm, hanggang yan doon. Hilaw pa, hilaw pa yung ano, yung Milagrosa. Medyo matagal pa maghinog. Yan. Ayun. Ayun oh. Ayun oh. Ayun. Milagrosa. Ang palay na to, Milagrosa. Ayan. Ayan oh. Hmm. Ang ganda yung tubo. Ito lang yung taon na to na nakabawi-bawi. Ang nakaraang taon, medyo mahina yung bunga ng palay natin. Hmm. Yan. Hmm, yan. Galaw-galaw yung pagbidyo. <laughs> Uy, uy. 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 Dami lang mga maya, mga kahinabang.
Ah, yung pandak, yun ang unang hinog. Kaya yun ang naunang ani pag-harvest. Pero yung ito yung Milagrosa, ito ngayon, ito yung nakikita nyo. Mahuli to siya. Tapos ito, pang uh, bugaw yan ng ano, ng maya. Pangbugaw. Ayan o, yung banderitas na yan. Yan na. So yun lang mga kahinabang. Maraming salamat sa inyo. Sana magustuhan nyo yung mga video ko. Tsaka mag-subscribe din kayo sa aming mga sa aming sa aming YouTube channel, sa mga Kahinabang Vlog. Tsaka mag-follow rin dito sa aming Facebook page, Mga Kahinabang Vlog din. Kaya maraming salamat sa inyo. Ayan mga kahinabang, yung naani ko. Ano? Ang dami na akong palay. Wow.
Isa sa magsige kay pasaan niya danlog kay dalan.